Bag, amin na bag.
Walang laman.
Ha? Sir, sir. Op! Walang kilos masama. Taas kamay. Taas kamay ha. Para hindi kita mapatulan. Taas kamay. Taas. Taas. May pera ka wala? Wala. Ang bag mo, patingin ang bag mo. Dandahan lang ha. Wala, wala. Wala ka talagang pera. Taga saan ka? Basag. Totoo, may boyfriend ka wala? May pera ka? We wish you a Merry Christmas. We wish you. Wop, walang kilos sama-sama. Taas kamay. Taas kamay ha. Walang kilos sama ha. Taas! Taas, taas. May pera ka? Huwag kang gagalaw ha, para hindi kita matuluyan. Pera.
May kwarta lagi, sir. Sir, may kwarta, sir.
Tayo, tayo. Wala ka talagang pera?
Wala, sir. Lugta na lang ko, sir.
Ano?
Lugta na lang ko, sir.
Lakasan mo.
Lugta na lang ko, sir.
Wala ka talagang pera? Wala ka talagang pera ha? We wish you a Merry Christmas. Pasko lang, boss. Hop! Walang kilos sama. Taas kamay. Taas kamay ha. Baba, baba, baba. Dapa, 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 dapa. Dapa, may pera ka?
Wala akong pera, sir.
Cellphone. Sa akin na to cellphone. Taas kamay. Dapa.
Sir, sir, wag, sir.
Dapa. Huwag kang kilos ha. Baka matuluyan kita.
Yan, sir.
Pera, meron?
Wala akong pera, sir.
Anong laman ng bag mo? Bag, bag.
Wala, wala tong laman, sir.
Bag. Amin na bag.
Walang laman.
Ha? Sir, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir.
Wala yung trabaho na yan.
Prank na, sir. Prank na, sir.
Tarong-tarong nga na ba?
Sir, sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir.
Tarong nga. Saan?
Prank na, sir.
Tarong nga prank mo ba?
May video. Ali ba? Ali ba?
Ah, saan?
Ali ba?
Saan?
Ali ba?
Saan?